Hello, magandang hapon sa inyong lahat, mga healthy pips. Kamusta po kayo sa araw na ito? Sana kayo po ay nasa magandang kalagayan. At ngayon po, ang atin pong tips tungkol sa kalusugan ay may kinalaman sa epekto ng alkohol o ng alak sa isang taong may diabetes. Bakit nga ba masama ang alak sa isang taong may diabetes? Ito po ang mga dahilan. Number one, ang pag-inom ng alak ay nagpapatindi po ng tinatawag na hypoglycemia. Ano po? Alam po ba ninyo? Dapat sana ay gusto, magugustuhan ng isang tao na may diabetes na bumaba ang kanyang blood sugar. Pero alam naman natin, kapag napakababa din ito ay masama rin ang ating pakiramdam. At sapagkat uh, mayroong hypoglycemia, ang isa pong uh, masamang epekto ng uh, alcohol sa diabetes ay yung hindi madetect ng uh, blood test ang uh, diabetes sapagkat meron lagi siyang hypoglycemia kahit ang kanyang diabetes ay sobrang lala na. Kinakailangan po para malaman kung gaano katindi ang uh, severity ng iyong diabetes, kinakailangan munang tumigil ka ng pag-inom ng alak ng mga dalawang buwan para atin pong uh, masiguro kung anong level, kung anong tindi ng uh, sakit na diabetes na iyong nararanasan. Kaya po yung hypoglycemia na nararanasan dahil sa pag-inom ng alak ay meron pong masamang epekto. Ayan po. Pangalawang dahilan kung bakit masama ang alak sa diabetes. Nagkakaroon po tayo kasi ng tinatawag pong plasma renin activity kapag uminom po tayo ng alak. At itong plasma renin activity na yon ay nagiging dahilan ng uh, renin-angiotensin uh, system activation. At pag na-activate po itong sistema na ito, ang mangyayari po ay lalong magkikiputan ang ating mga ugat na, may, na magiging dahilan ng napakatinding hypertension. At sapagkat tumitindi po ang hypertension, madali pong magkaroon ng matitinding komplikasyon. Yung matitinding komplikasyon, kagaya po halimbawa ng atake sa puso at saka stroke. Kaya napakasama po ng epekto ng alak sa isang taong may diabetes. Pangatlo, Kung ang iinumin mo ay isang uri ng alak na mataas sa carbohydrates, ano ho, lalong magiging mabilis ang development ng mga komplikasyon ng diabetes. Sapagkat alam naman natin na ang mataas na carbohydrates ay magiging dahilan lalo ng tinatawag po nating insulin resistance. Ano ho? Yan po ang una. Pangalawa, pwedeng makadevelop ng tinatawag pong uh, retinopathy o paglabo ng mga mata. Ano ho? At pagkasira din naman po ng kidney. Kaya po kapag ang inumin mo ay yung mga alak na mataas sa carbohydrates, kagaya po ng mga beer, ano ho? Dito sa ating bansa, ang beer po natin ay galing po, gawa po sa mais, at yan po'y mataas po ang carbohydrates. Ganon din naman sa ibang bansa, naggagaling sa trigo, ano ho, ang mga uh, beer nila. At yan po ay napakasama sapagkat mataas ang carbohydrates, bibilis ang ilang mga komplikasyon po ng diabetes. At sasabihin ng doktor nga, sa pagkain lang natin ng carbohydrates ay sasabihin isang tasa lamang. At sa isang tasa, siyempre, makakakuha tayo dyan ng fifty-three grams ng carbohydrates. Ngayon, ang carbohydrates sa isang one hundred milliliters na uh, beer ay maring umabot ng seven grams. At kapag yan ay seven grams, ibig sabihin mga walong uh, one hundred milliliters, ano, na parang kumain ka ng isang tasang kanin. Ayan po ang ibig kong sabihin, no? Kaya nga po, napakasama po niyan na ang inumin mo kapag meron kang diabetes ay mga beer. Ayan. Ngayon po, ano pa ang ibang masamang epekto ng uh, alak sa diabetes? Siyempre, masama kapag magkakaroon ka ng alcoholic fatty liver. No? At kapag meron kang alcoholic fatty liver, ang mangyayari ay lalong sasama ang mga komplikasyon ng uh, diabetes sa iyong katawan. Kaya nga po, huwag tayong iinom ng alak kapag tayo po ay merong diabetes. Ako po si Ambrosio Vitto, isa pong naturopath. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating video sa araw na ito. Pagpalain po tayo ng ating Panginoong Diyos.